Yan, good morning sa inyong lahat mga kabigote. Welcome back to my YouTube channel. At kung bago ka pa lamang sa aking channel mga kabigote, aba, ay i-hit mo na yung like, like, then i-share mo na rin ang ating video. Siyempre, subscribe na rin sa ating YouTube channel and uh, hit the notification bell para lagi kang updated sa aking mga videos. Ngayon mga kabigote, pag-uusapan natin paano nga ba mag-breed ng isang ice pigeon. Okay? Kung tutusin mga, mga kabigote, meron na tayong mga fancy pigeon na kung tawagin ay Damascene, ano? At pwede na naman eh, na paramihin na lang natin sila. Pero merong mga fancier katulad ko na nagpa-project na gusto nila yung ice color, mga kabigote, itong frosted silver, o doon sa iba ay pale gray, doon sa iba ay light milky ang tawag, ay itatransfer sa racing form. Mas gustong makita doon sa racing form yung ganitong kulay. Okay? So ito kasi mga kabigote, isang Damascene pigeon originated in Damascus, Syria. Batay dun sa aking mga research, ano? At approximately, approximately, tinatansya mga kabigote na ito ay three thousand years old uh, breed na, ano, at na-develop, ano, through selective uh, choosing of breeders. Okay, so na-develop. Kung ngayon, kung makikita natin, rounded head, maikli yung tuka, maikli yung ilong, napaka-bright ng kanyang mata mga kabigote kung ating titingnan. Okay? Bright eyes. Okay? So, pero, napakaliit lang mga kabigote kasi ang pinakamabigat lamang na timbang ng isang Damascene ay four hundred twenty-nine grams. Wala pang kalahating kilo mga kabigote. Oh, maliit. No, pero napakaganda ng kulay. So ngayon mga kabigote, ano ba yung mga dapat nating i-consider kapag tayo ay magbi-breed ng isang racing pigeon na ice? Okay? Una-una syempre kailangan natin maayos na loft. Okay? Kahit papaano nakakagalaw sila ng maayos o nakagagalaw. O, breeding cages mga kabigote, lalo na kung kayo ay mga gagamit ng dalawang pair ng Damascene tapos i-cross nyo sa racing pigeon. Ah, uh, syempre, things to consider, kakayanan mo mga kabigote <clears throat> na magpatuka ng mga ibon na ito. Kasi hindi naman porket magbe-breed ka, hindi mo na kailangang magpatuka lagi. Syempre, kailangan select, maayos na selection ng patuka. Tapos ay syempre yung oras, kaya mo ba silang alagaan? Kasi kung hindi, ay wag mo nang gawin kasi kawawa lamang yung mga ibon at saka yung mga magiging inakay nila. Hindi mo maaalagaan ng maayos. Okay? So ngayon, ito mga kabigote, yung mga ice project ko sa kanya lamang nagsimula. Ito ay nabili ko sa Maynila, ano, na pinakuha ko pa sa aking kaibigan at dinala rito. To, uh, parang mahigit dalawang taon na. At ngayon, nagbi-breed na ako ng mga ice. Okay, ice in a racing form. So, depende sa inyo mga kabigote kung ano ang prepare ninyo. Pwedeng uh, bar, pwedeng check, o pwedeng T-check, o velvet. Okay, so ako, ang dito sa aking loob, ang gusto ko ay T-check. Ano, makita ko yung T-check pattern, tapos yung kulay ng ulo, yan dito, ay nagpo-frosted silver, pale gray, ano, yung normally color ng isang ibon, at saka mas light tingnan. Okay? O ngayon mga kabigote, pag ipinares nyo itong damascene sa isang racing pigeon, ang mangyayari, ang mga magiging anak nun ay F one. Okay? So yung ginamit ko kasing T-check mga kabigote na racing ay wala na rito sa aking loob na ipamigay ko na. O pero ipapakita ko sa inyo yung kanilang mga naging inakay. So may natira sa aking dalawang F one na breeder ko na rin ngayon. Sila ay hindi naman nestmate pero sila ay uh, siblings. O sila yung ginagamit kong breeder. O ito. Uh, sige, uh, napakabait o. Yan. Kukunin ko mga kabigote yung una. Okay? <clears throat> Yan. So ito mga kabigote, ang aking uh, isa. Unang naging inakay nila, kung inyo makikita, mas malaki na ito. O, bar din siya. Ang tatay niya ay T-check. Siyempre, yung damascene ng kanyang nanay. Yan, kung makikita ninyo, ang kanyang tuka ay mas mahaba na. Okay? O, yung kanyang ulo, medyo rounded pa rin. Hindi pa ganun ka-develop. Tapos yung, yung kanyang mata, bright color, nakuha pa rin doon sa kanyang nanay na damascene. Pero maganda mga kabigote, mas develop ng form. Uh, blue pigeon. Ngayon, so siya ay naging lalaki, ibig sabihin siya ay hetero to T-check. Ano, yung pattern niya. Kaya nakuha niya yung pattern doon sa kanyang nanay. Ibig sabihin, kaksiya. Tapos, naging hetero siya sa T-check. Ibig sabihin, yung genes niya, meron siyang T-check. Okay? Ayan yung una nating F one. Ganito ang mga magiging itsura, mga kabigote. Okay? Kukunin natin yung isa. Yan. Ito, first generation din, kapatid niya, pero hindi niya kanesmate. Ito yung nagmana ng kulay sa tatay. Ganitong ganito ang shield ng tatay nito, mga kabigote. Yan, T-check. Okay? Kung inyong makikita, mga kabigote, unti-unti nang natatransfer yung kulay. Ano, ng isang ice. Kung makikita natin, mas light na. Hindi na sa mga normal uh, wild type na T-checker na dark na dark yung kanita, kanilang head. Ano, papunta doon sa kanyang bend. Sa tails niya yan, kita natin medyo light na light na rin ang kulay dito. Okay? So, ito mas maganda ang form nito mga kabigote. Yan.
Okay? O, ito, mas maganda na yung head structure. O, so, ngayon, dahil pares silang may T-check na, T-check siya, tapos yung kanyang kapares na bar ay hetero to T-check. Ngayon, malaki ang posibilidad na yung mga inakay talaga nila, it's either ilabas ay check o kaya ay mga T-check. So, yun yon mga kabigote. Ngayon, dapat pag magpapares kayo, i-consider nyo yung first generation to first generation. Kung kayo ay may two pairs ng Damascene ex Racing Pigeon, o pinares nyo sa Racing Pigeon, yun ang pagparesin nyo. Huwag nyong ibabalik mga kabigote sa Damascene uli. Kasi unang-una, sa palayo dapat tayo ano, ng form ng Damascene. Ngayon, kapag ibabalik natin sa Damascene, oo, makukuha natin yung kulay. Mas maganda magiging kulay. Pero ang form mga kabigote, sinasabi ko sa inyo, hindi magiging maganda kasi babalik yan, iikli ng iikli uli ang tuka niyan. Kapag yung F one ninyo ay ipinares ninyo pabalik sa Damascene. Okay? Dapat papunta pa rin doon sa mga F ones kasi yun yung ide-develop mong form. Tingnan nyo itong inakay niya mga kabigote. Okay? Mas maganda na yung kanyang uh, body structure, mas mahaba na. O, tingnan nyo mga kabigote. Okay? Ngayon, ipapakita ko sa inyo mga kabigote ang example kasi tumesting ako eh para may pakita ko sa inyo. Pinares ko ang Damascene Pigeon sa F one, do sa anak niya na isa pang T-checker. Ngayon yung T-checker na yon, ah, kasama ang palad, isa do sa mga nasawi doon sa ating, o namatay doon sa mga, nagkaroon dito ng sakit yung mga ibon. Ano, marami tayong namatay na ibon, twenty-eight birds yon. Nakasama yung dalawa niyang inakay na T-check din na dalawang kak. Ngayon, nakapares niya yun, pinares ko sa kanya. Eh, ito yung naging inakay. Yan, mga kabigote, kaya sabi sa inyo, wag na wag nyong ipapares pabalik ang inyong mga F one pabalik sa Damascene o kaya yung mga F two nyo pabalik sa Damascene. Wag nyo pong gagawin yon kasi uh, yung target nyo na racing form, matagal nyo makukuha yan. O baka hindi nyo pa makuha kahit anong gawin pag ibinalik nyo nang ibinalik sa Damascene yung mga malalapit nyong generation. Okay lang sana kung yung mga ipapares ninyo ay mga malalayo ng generation at perfect form na. Pwede yun. Pero kapag yung mga F one pa lamang mga kabigote, huwag nyo munang gagawin. Ito mga kabigote, ang naging, oh, kita nyo, maliit na ibon, tapos ang kanyang ulo parang Damascene. Kasi nga, ang tatay niya F one, ang nanay niya Damascene pa rin. Ibinalik ko sa Damascene para makita ko ano ba yung better result. So, hindi maganda ang resulta mga kabigote. Ayan o. Oh. Para pa rin siyang Damascene pigeon, ano? Oh, lumapit uli sa pagiging fancy pigeon. Ayan ang kulay. Maganda ang kulay. Sabi ko sa inyo, kaya nyong makuha halos ang kulay. Pero, ang kanyang form, hindi nyo makukuha mga kabigote. Kaya dapat, uh, first generation to first generation, o kaya first generation to second generation. Basta sa palayo mga kabigote. Huwag tayo sa pabalik sa Damascene. Okay? Ngayon, ipapakita ko sa inyo yung aking latest na uh, result ng aking project, may second generation tayo dito at ito ay naipost ko na rin naman sa Facebook. Pero ipapakita ko sa inyo uh, para ma-explain ko yung pagkakaiba. Yan, bago ko pa, bago ko mga kabigote kunin, nando kasi sa kabilang loop, pakita ko lamang sa inyo yung ating stencil program na racing form. Tingnan nyo naman mga kabigote, humahapon siya, napakabait. Racing na racing ang forma mga kabigote, diba? Diba? Ayan oh. Oh, diba? So ngayon, ah, uh, mababait sila sa akin. Isa yan sa aking, ah, uh, kumbaga ay tagumpay ng ating loop. Ano, ngayon, kunin ko na. Napapahaba na yung kwento ko eh. Yan, ngayon mga kabigote, hawak ko na yung latest natin na uh, ibon. Anak ito noong pinakita ko sa inyo kaninang isang barat saka ng isang T-check. Okay? Sabihin, lola na nito yung Damascene, second generation R A. Oh, isa siyang T-check. Sabi ko nga sa inyo mga kabigote, dahil parehas may T-check na genes o gene uh, shield pattern yung ating uh, mga breeder na F one. So, maaaring mga T-check, ayan, halos velvet na nga yung kulay. Ano, at mga check ang pwedeng ilabas. Ngayon mga kabigote, tingnan nyo yung pagkakaiba. Napakalaking ibon. Inakay pa lamang ay maganda na ang kanyang form. Ay, mahaba. Tapos ang tuka niya mga kabigote, tingnan nyo, mas maganda. Yung head niya mga kabigote, tingnan nyo, kung ang Damascene ay halos rounded na may kantuhan dito ng konti sa ulo, siya, pamantay na yung kanyang noo do sa kanyang tuka. Ibig sabihin, nakukuha na, kuha na niya yung racing form. At tingnan nyo mabuti mga kabigote ang kulay ng kanyang ulo. Okay? Wala na tayong maaninag na dark. Pantay ang kulay ng pagka-gray. So hindi pa siya nagmumolt mga kabigote. Okay? Ito mga kabigote ay second generation. Ngayon, gagamitin natin siya. Pwede natin siyang ibalik sa nanay kung siya ay magiging kak. <clears throat> Sorry mga kabigote, medyo pumiyok ano. <clears throat> Kung siya ay magiging lalaki. Oh, pero sa palagay ko naman, siya ay lalaki. Depende sa kanyang forma. At syempre, dahil nga siya ay isang T-check. Okay? Ayan mga kabigote, oh. Oh, yan yung latest natin. Actually mga kabigote, merong nag-o-offer dito sa aking isang ito. Hindi ko ibigay muna mga kabigote. Unang-una syempre, <clears throat> hindi pa tapos ang ating project. Ay, hindi pa natin nakukuha yung ganong pagiging frosted silver. Kasi nga, ito pa lang yung kulay. Okay? May dalawang generation pa para makuha natin yung ganong kulay. So, hindi pa ito yung perfect project natin mga kabigote. Bagamat nakukuha na natin yung form. Yan, ibuka natin mga kabigote ang kanyang shield. Ayan o. T-check siya na ice. Okay? Oh, yun mga kabigote. Kaya sabi ko sa inyo, ah, pag magbi-breed kayo ng ice pigeon, huwag nyong ibabalik sa Damascene. Okay? Ito, pwede ko ito ibalik doon sa nanay niya kasi yung nanay niya F one. Palayo pa rin yun. Okay? Kasi siya F two. Kapag nagkainakay sila, F two slash F three magiging inakay, mas magiging maganda yung form kasi hindi naman pabalik sa Damascene. Hindi ko ibinalik sa Fancy Pigeon. Okay?
Ayun mga kabigote, oh. Ang layo na. Ano, ng pagkakaiba. So ito mga kabigote, mahabang panahon ang kailangan mong gugulin para ikaw ay makapagpalabas ng isang uh, uh, target mong project. Ano? Ito, mahigit dalawang <clears throat> mahigit dalawang taon na mga kabigote kong project. So, yung mga stencils natin, pasok na tayo doon sa fifth year natin na project at marami na rin naman tayo napapalabas na magaganda. Okay, yun mga kabigote, sana ay may natutunan kayo dun sa aking i-discuss. So, sa susunod, uh, iba namang discussion ng ating mga project ang akin pong uh, i-discuss sa inyo. So, yun pa lamang sa ngayon. Maraming salamat sa panonood. At syempre, uh, magkita-kita muli tayo sa susunod na video. Okay? Pasilip. Yon!